Good morning guys! Ayan, nandito ako ngayon sa Aling Nenes Pond. Ayan, at tayo magtitilapyang muli. At sana ay uh, palarin tayo kahit medyo uh, malakas ang hangin at maalon. So right now, ayan, kararating lang ho natin. At uh, magse-set up pa lang tayo. At uh, this time, ibang uh, uh, fishing rod ang gagamitin natin. Gagamit tayo ngayon, yung tawag namin sa dito ay tawtaw rod o yung handpolerod. Wala pong fishing reel yun. Ayan, yan po gagamitin natin ngayon. At uh, ituturo ko sa inyo kung paano mag-set up. Okay? Uh, meanwhile, uh, pakita ko muna sa inyo kung ano ang kondisyon ngayon ng Aling Nenes Pond. Okay, ayan, nandito ako ngayon sa Pilapil. Ayan, at ayan ho ang kondisyon ngayon, maalon. Dahil uh, malamig ang panahon at mahangin. Pero susubukan pa rin natin kung uh, meron tayong uh, mahuhuling tilapia ngayon. Ayan, right now, ayan, kasama ko yung dalawang katropa natin. Ayan, nauna ho sila sa akin. Ayan, time check siguro mga alas sais pasado pa lang, kaya medyo maaga pa. Ayan, at nakaset up na yung ating holder. Ayan, naka-ready na ho yung aking holder. At uh, yung uh, magse-set up na lang tayo yung ating uh, fishing rod. So, uh, samahan nyo ako. Ayan, madali lang po ito. At uh, saglit lang nating ise-set up ito. At para maintindihan ninyo, papakita ko sa inyo yung bawat step ng pag-set uh, up nitong ating uh, tawtaw rod. Okay? Alright guys, ayan, magse-set up na tayo ng ating uh, tinatawag na tawtaw rod. Ito po yan. Ayan. Naihahaba ho yan. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan o. Ayan. Ayan. Nahahaba ho yan. Mahaba ho yan. Nako, mahaba pa ho sa akin yan. Ayan, ganyan ho kahaba yan. Ayan.
Alright. Ayan, yan ho yung ating tawtaw rod. Tapos ito naman ho yung ating uh, tali. Ayan, ako, tinanggal ko na kasi. Buti hindi nagbuhol. Okay. Ayan, yung ating tali. Ngayon, ikakabit ho natin yan. Ayan, may buhol na ho yan. Dahil ready na ho yan, ikakabit na lang. May buhol ho yan. Papasok ho natin yan dito sa dulo ng tawtaw rod. Ayan. Ayan, papasok nyo lamang na ganyan. Tapos ilalak na ho yan. Okay, medyo liitan ko lang ng konti ito at masyadong malaki. Ayan, inahatak lang ho yan. Ayan. Okay, ayan. Tapos ito ho yung dulo ng ating uh, tawtaw rod. Ayan, ipapasok nyo lang yan. May buhol ho yan. Ayan, pasok nyo lang dahan-dahan. Okay, ayan. At saka natin ilalak yan. Ayan, kapag napasok na ho yan, hahatakin nyo lang ho para mag-lock. Okay. Ayan, lock na ho siya. At pagkatapos, ilalagay na natin yung ating setup. Okay, may stopper ho ako eh. Para yung uh, sinker natin di masyadong tumataas. Ayan, nilagyan ko ho ng stopper yan. Ayan. Ayan, kukuha tayo ng uh, isang sinker. Yung mga medyo magaang na lang siguro. Okay. Ito po yung sinker ko. Sliding sinker ho yan. May butas ho yan sa gitna. Ayan, at ilulusot ho yan dun sa tali. Okay. Ito, ayan, ilulusot na ho natin yan dyan sa tali. Okay, ayan na ho siya. Sa loob na siya. Gumagalaw ho yan. Ayan, kaya tinawag na sliding. At pagkatapos po niyan, lalagyan natin ng isang rubber beads. Ito ho yung beads. Ayan, susuot lang ho yan dun sa tali. May butas din ho yan. Ayan. So, magiging magkasama na ngayon yung ating uh, uh, stop, uh, rubber beads at saka yung ating sinker. Ayan, magkasama na sila. At saka ho natin ilalagay yung ating setup. Ang setup pong gagamitin ko, isang hook lang. Isang hook lang ho ang gagamitin ko. Ito, papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan ho yung aking setup. Isang hook lang ho yan. Ayan, barbless ho yung gamit ko. Ayan, at ito may swivel na kasama. Ayan. Ayan, bubuhol na ho natin yan para tapos na yung ating setup. Ito. Ayan, ipapasok lang ho yan dito.
Ayan, buhol lang ho natin saglit para makita ninyo kung ano itsura niya. Okay, tapos ho niyan, bubuhol lang natin yan. Tapos eh, pwede na. Ready to go na tayo. Pwede na tayong uh, mag-fishing. Ayan. Pag naibuhol niya, ilalak lang ho yan. Ayan. Nakita nyo, kusa hong lalak yan. Okay, ayan, hahatakin na lang ho yan. Okay. Alright. Ayan, lock na ho siya. Puputulin na lang ho natin yung sobra. Gamit ang ating uh, cutter. Ayan, saan ko na ilagay yung cutter ko? Alright. Ayan. Okay. Ayan, puputulin na lamang ho yan gamit ang cutter. Yung sobrang uh, sobrang buhol. Ayan. Okay. At all set na ho yung ating setup. Ayan ho. Isang hook lang ho ginamit ko. Ayan. Para madaling maglagay ng pain. Okay. Oo. <laughs> Ah, good morning. <laughs> Alright. Ayan. At ready to go na tayo. Ayan. I-update ko kayo. Ayan. Kung meron tayong mahuhuli ngayong araw gamit ang ating tawtaw rod. Okay. Ayan. Thank you very much. Okay guys. Ayan. Naka-ready na yung ating uh, pamingwit. Ayan. Nakatawtaw na ho. So far, eh, wala pa masyadong, wala pa nagpaparamdam at maaga pa naman. Ayan, pasikat pa lang ho ang araw. Ayan, medyo uh, maulap pa rin. Ayan. Tayin-tayin natin yung oras ng kagat ng isda. Ayan, dala ko na rin yung aking pangsalok. At baka tayo makahuli ng malaki, eh, at least meron tayong uh, pangsalok ng huli. Ayan, mga anong oras kaya kakagat ang isda nito?
Uy, ano kaya to? Uy! Uy!
Mamaw.
Uy, nice! Salok, salok, salok! <laughs>
Lalo.
Wow! Buena mano! Lutang, ayan na, ayan na, ayan na. Alright!
Ayos.
<laughs> Alright guys, ayan, buena mano natin.
Paihaw na yan.
<laughs>
Ihaw na talaga. Oh.
Tiyaga talaga. <laughs> Okay, ayan, ayan o, huli natin, oh. Baka makawala pa.
Konti sabi ta.
Ganda ng tama eh, oh. Okay guys.
Paramdam na rin sabi ah, kung ano na.
Ayan, laki nito. Hmm. Ayan o. Unang huli, mamaw. Hmm. Yan ka sa lalagyan natin. Huwag mo naman masyadong pakapunuin yung lalagyan ko at baka mawalan, mawalan naman ako ng pambayad.
Yung ano, yung net na pinamimigay nung ano, ang ganda.
Oh, anong tournament?
Oo.
Oo, ang ganda. Sabi ko nga kay Boss Rod, Boss Rod, padugas nga isa niyan. Gusto mo isa ko kita? <laughs> Sa akin eh.
Ganda nung ano.
Para sa mga ano yan, papa-tournament natin yan. Sabi, sabi ko isa lang. Okay guys, ayan, nakahuli ako ng arroyo. Kaya laki-laki oh.
Gusto na po, lumanawa ko dito.
Ayan. Ayan. Hmm.
Kabilaan ng
Ayan, mambabasa pa ito. Ayan, laki ho, arroyo. Gloria ho tawag namin dyan. Hmm, release natin. Dito ka sa kabila. <laughs> Ayan, so far, isa pa lang ho huli natin.
Talaga matak arroyo eh, no?
Oo, ang lakas sumatak eh. Humuhuni yung tali ko eh.
Alam mo, bang na